Good morning, good morning. August one, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Angeles, Isidro, and Suertres. Adjor, Adjor. Pasok lang po kayo, pasok. August one, good morning. So, good morning po, good morning. Pampanga, Angeles, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Easy two and Swerte. So, ito po yung mga ating pag-uusapan po ngayong araw. Pasok lang po kayo, pasok. So muli po, ito po mga napili po natin ang uh, Swertres Lotto, August one, nine four seven. Rambulitos po yan. Pwede din po ang seven four nine or four nine seven ngayong araw po yan. At pagdating po sa hapon at sa gabi, ay may posibilidad po lumabas ang six seven eight or eight seven six. Rambulitos po yan. Yes po. So kahapon po, natsambahan po natin yung Easy two. So sa mga naka, nakataya po, yung nakapanood po kahapon, uh, congratulations po. Yes po, uh, nakuha po natin yung numero nineteen at seventeen.
Kahapon po, nakuha po natin yung E C two. So, ito po yung lumabas kahapon. Ito po ang uh, hindi pa tayo nagbubura. <laughs> Yes po, ah, July thirty-one, nine, seventeen at nineteen. Ito po pinamimigay po natin kahapon ng umaga. So, lumabas po ito ng alas dos. Lumabas po ang nineteen at seventeen. So, so nakapanood po nito kahapon. Congratulations po. At uh, talagang umi-effective yung ating kapangyarihan pagdating sa numero. Mapa-E C two man yan, Swertres, at S T L. So, good morning po, good morning. Pasok lang po kayo. So, sa mga nakapanood po nito kahapon, congratulations po kung na ito po ang inyong kombinasyon na itaya. At uh, hindi po talaga tayo nagkakamali ng mga napiling numero. So, ngayong araw, August, August one, uh, August one, ang mga napili po nating numero sa ating kombinasyon na E C two ay ang numero twenty-one, three, at twenty-eight. So ito po mga nakuha po natin sa E C two, August one. Yan. August one, twenty-one, three, twenty-eight po. Yan po ang mga napili po natin. Kasi nga po, uh, kaya, kaya, kaya po yan ang nakuha po nating numero. Uh, bumase po tayo ngayon kung saan uh, lumabas po yung mga numero ngayon. So yan po ang nakuha po natin. So sa mga nakataya po kahapon, congratulations po. Nakuha po natin yung nineteen, seventeen. So ito po hindi hula-hula lang at ito tayo po ay bumabase sa mga numero base po sa mga natin nakikita. At uh, ito po ang ating kakayanan para magbasa ng mga numero. So good morning po, good morning. So, sa mga easy, uh, Swertres lovers po dyan. Yes po, uh, nine four seven, seven four nine or four nine seven. Yan po yung mga kombinasyon ng magandang tayaan po ngayong umaga. At pagdating po sa hapon ay uh, six seven eight, eight seven six, seven six eight. Yan po yung mga, mga numero kombinasyon ng magandang tayaan po pagdating po sa hapon at sa gabi. So muli po, muli po, uh, good morning. Pasok po, pasok lang po kayo. May mga pumapasok pa. Yes po, August one, twenty-one, three at twenty-eight po mga napili po natin. So muli po, uh, August one, sa Tarlac po, Yes po, kita po ba? Yes. Uh, ang lumabas po sa Tarlac kahapon ay trenta y dos otso at trenta y nueve twenty-five. So muli po, ang laro dyan ay sumada. So ang sumada po ng trenta y dos uh, sa umaga ay singko, katorse, twenty-three. At yung numero otso naman po, disisiete, trenta, uh, disisiete, twenty-six at trenta y singko. Yan po ang tamang sumada po ng mga numerong yan. At pagdating naman po sa hapon ay trenta y nueve twenty-five po lumabas kahapon. So ang sumada po niyan ay dose. At ang sumada po ng twenty-five ay siyete, sisais, trenta y kuwatro. At meron po tayo nakita nga magandang numero po dyan na numero trenta y otso. So hindi po yan sumada, binilugan ko lang po yan. Yang pong numerong yan ay napakagandang pattern po. Maganda po siya pandiskarte dyan po sa lungsod ng Tarlac. So isama na rin po natin sa trenta y singko. So kasi nga po, uh, kaya po natin napili yan kasi ang numerong yan ay isang hot numbers. So muli po sa, sa lungsod ng Tarlac, August one, sana po makakuha po natin yung jackpot po dyan. Yes po, uh, Maria Teresa. So yan po mga napili po natin, pag-screenshot na lang po. Diyan po sa lungsod ng Tarlac. one, two, three. Yes po, uh, good morning po sa inyo. Good morning diyan po sa lungsod ng Tarlac. At muli po sa lungsod ng Nueva Ecija. Ang lumabas po sa lungsod ng uh, Nueva Ecija ay uh, twenty-one siyete. Lapit po natin. Ang lumabas po sa lungsod ng Nueva Ecija ay twenty-one siyete, twenty-four, twenty-five at trenta y nueve twenty-five. So sumada po ng uh, trenta y nueve twenty-five. Kasi nga po pag minsan lumalabas po yan ng mga sumada. Ang sumada po ng trenta y nueve ay dose. At ang sumada naman po ng twenty-five ay siyete, sisais at trenta y kuwatro. Yan po yung tamang sumada po niyan. Wala na pong uh, pagkakaiba yan. Kung meron po kayo nakikita na nagsusumada ng mga numero, huwag po kayo maniwala doon. Kasi nga po ito pong uh, ang pagsusumada pong ito, ito po ay sinauna. So bumabase po tayo sa mga sinaunang pagsusumada. So meron po tayo nakita pattern po dyan. Numero fourteen Gs kada tatlong araw. fourteen Gs, fifteen at dose kada tatlong araw po yan. Meron po tayo nakita maganda yan. So kaya po natin nakita nga, kaya, kaya nyo po nakikita may nakaguhit po ay tayo po ay bumabase sa mga numero lumalabas po sa loob ng isang linggo. Ang nakita po natin dyan ay fourteen at fifteen. Kada tatlong araw po meron po tayo nakita magandang numero dyan. fourteen, three, twenty-one. Nakapattern po yan. Paki-double check na lang po sa inyong mga ligaho.
Yan po ang mga nakikita po natin. So kung gusto nyo pong tayaan ang fourteen twenty-one, fourteen fifteen, fifteen twenty-one, yan po yung pinakamagandang tayaan dyan sa lungsod ng Nueva Ecija. So muli po, maraming po salamat sa panonood dyan po sa lungsod ng Nueva Ecija. Adyo! At sa lungsod naman po ng Bataan, ang mga lumabas po sa lungsod ng Bataan ay fifteen thirty-two, thirty-nine twenty-seven at forty nineteen. So muli po, meron po tayo nakitang pattern po dyan. Numero twenty-one twenty-four, kada dalawang araw. Yes po. Kada tatlong araw po, uh, twenty-three, six, twenty-eight. Yan po ang lumalabas sa loob ng tatlong araw. At meron po tayo nakita magandang pandiskarte po dyan sa lungsod ng Bataan, numero tres. Yes po, nag-iisa po yan, numero tres, magandang pandiskarte. At sa lungsod po ng Bulacan, ang lumabas po sa lungsod ng Bulacan dyan ay uh, numero twenty seventeen, twelve one at thirty-nine nine. So, kada tatlong araw po, uh, numero thirty-four thirty, uh, nakita po natin dyan sa ligahin ninyo. Paki-double check na lang po. At twenty twenty-four po kada apat na araw. Yes po, paki-double check na rin po. Yan po yung mga lumalabas sa inyong mga ligaho. At muli po, sinisingit po natin yung numero eight at one. So nakita po natin yan, magandang pattern po dyan sa lungsod ng Bulacan. Siguro, most probably, umaga, tanghali, gabi. Yes po. So, maraming po salamat sa panonood dyan po sa lungsod ng Bulacan. Sana po makuha po natin yung jackpot ngayon dyan. Shoutout po sa ating mga uh, kaibigan dyan. So muli po, maraming po salamat. Adyo! Sa lungsod po ng Angeles, ano lumabas po dyan ay uh, sa umaga, fifteen forty, seven twenty-two at eighteen fourteen. So meron po tayong nakita mga pattern po dyan. twenty-two, six, thirty-one kada dalawang araw. six, twenty kada tatlong araw. Pag-double check na lang po sa inyong mga ligaho. Makikita po, makikita nyo po yan sa inyong mga pattern. Numero twenty-one thirteen kada apat na araw at numero nine kada limang araw. ten, eleven, twelve. Yan po ang nakita po natin weekly. Muli po, final recap, dyan po sa lungsod ng Angeles, twenty-two, six, thirty-one kada dalawang araw. six, twenty kada tatlong araw. twenty-one, thirteen kada apat na araw. At numero nine kada limang araw. Ang weekly po natin ay ten, eleven, twelve. Yes po, nakita po natin yan sa inyong weekly. Paki-double check na lang po sa inyong mga ligaho kasi nga po bumabase lang po tayo sa inyong mga ligaho. So mga napili po natin mga numero dyan, marami-rami riyan. So mga napili po natin ay twenty-two, six, thirty-one at twenty.
Diyes at dos. So kung, kung ako po ang uh, tatanungin ninyo, ang mga numerong yan ay may posibilidad po lumabas sa loob ng isang linggo. Kasi nga po, uh, ginuhitan na po natin. Yes po, uh, yan pong mga numerong yan ay lumalabas po sa loob ng isang linggo. Kung kaya't uh, yan po ang mga napili po natin. Final recap po, dyan po sa lungsod ng Angeles, twenty-two, six, thirty-one, twenty, ten, twelve. So marami po salamat sa panonood dyan po sa lungsod ng Angeles. Adjor, adjor. At sa lungsod po ng Pampanga. Ang lumabas po sa lungsod ng Pampanga sa umaga, thirty-four forty, twenty-six, eighteen. So andito na naman po si eighteen at twenty-eight, thirty-nine. So muli po, mga lumabas po, mga lumabas po dyan, eighteen, twenty kada dalawang araw. Pag-double check na lang po. eighteen, twenty po kada dalawang araw. sixteen, five, thirty-two at two kada apat na araw. Paki-double check na rin po sa inyong mga ligaho, makikita nyo po yan. Muli po, kada dalawang araw po, eighteen, twenty, sixteen, five, thirty-two at two kada apat na araw. Ang weekly po natin ay fifteen at thirty-nine. Yan po ang weekly po natin ngayon. fifteen, thirty-nine. So muli po, uh, uh, iilan lang po yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walong numero po yan na may posibilidad na, na lumabas. Uh, base po yan sa mga ligaho na nakikita po natin sa ating ligaho. Yan po, ang uh, mga numerong yan ay may posibilidad na lumabas. Yan po ay nakahalili. Yes po, lahat po, lahat po ng mga numerong yan ay may posibilidad po lumabas. So muli po, mga napili po natin ay eighteen, twenty, fifteen, five, thirty-two at thirty-nine. So muli po, uh, medyo napaliit si Uno. <laughs> So sinisingit po natin si Uno dito sa Pampanga. Yes po, maganda po siyang tayaan. At uh, hindi po siya highly recommended, pero maganda po siyang tayaan ngayon kasi nga po ang lumabas kagabi ay thirty-nine. So kung tatanungin nyo kung lalabas pa ba si forty, nasa may ligaho. So nakita po natin na may posibilidad po lumabas si numero uno. Um, kung tatanungin nyo po ako kung may chance, uh, wala po. So maganda lang po siyang pandiskarte. Nasa, nasa inyo pong uh, diskarte yan. Nasa inyo pong desisyon yan kung ano po ang inyong uh, magandang uh, napipusuan. So muli po, ang mga nasabing numero ay haka-haka lang at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito po ilalabas pagkat ang mga sinasabing numero po ay galing po mismo sa ligaho. Paki-double check na rin po sa inyong mga ligaho, ating mga numero binabanggit. Kasi nga po, dyan lang po tayo bumabase. So may mga katanungan po, pa ba? Paki-screenshot na lang po. Final recap sa Pampanga, eighteen, twenty, fifteen, five, thirty-two at thirty-nine.
Diskarte uno. So binibigyan po natin ng daan si numero uno ngayon. So muli po sa mga tumaya po kahapon sa A C two, halos mahigit apat na, uh, kulang-kulang limang libo po yung mga nakapanood po ta- sa ating live video kahapon. Yes po, medyo may karamihan po yon. Kung nakuha nyo po yung ating mga pinamimigay na numero, ang lumabas po kahapon ay nineteen, labing-siyam. Yan po yung lumabas kahapon. So nakuha po natin yan. Congratulations po kung nakuha po ninyo yung numero uh, nineteen at labing-siyam. Kahapon po yun. Kung may, kung may doubt po kayo na hula-hula lang, paki-double check na lang po yung video kahapon. Live. Yes po, live video po yun. So hindi po yun edited at hindi, hindi rin po natin yung kinuha kung saan-saan. Meron po tayong basehan kung kaya't nakukuha po natin yung mga eksaktong numero. So muli po, uh, wala na po bang katanungan? May humahabol pa? Kung may uh, katanungan po sila, comment lang po kayo. Uh, wala na po ba? So muli po, marami po salamat sa panonood. Pampanga, Angeles, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Easy two at Swertres. So nandiyan na po lahat yan. Kasi nga po uh, pinagbabawal na yung mga online, ga- online gambling, online games. So kung tatanungin niyo po ako, online ba itong ginagawa po, uh, online ba itong ginagawa po natin? So hindi naman to online. So sa tingin ko, hindi naman siguro ma- bawal. So kung uh, sasabihin ninyo, bawal yan, sige, subukan nyo tumaya sa E C two. So, tumaya kayo sa E C two ng online at pag tumama kayo, kukunin nyo sa, sa outlet, tatanungin sa iyo ng kahera, nasaan yung ticket mo. <laughs> so, so hindi po to online. Diba? So nakikita po natin, hindi po ito pinagbabawal. So muli po, marami po salamat sa panonood. Pampanga, Angeles, Nueva Ecija, Bataan, Bulacan, Tarlac. At syempre, nandito na po si E C two at ang Swertres po natin. August one, sana po sa uh, swertihin po tayo ngayong araw at makuha po natin yung pangmalakasang jackpot. So marami po salamat sa panonood. Ako po si Joy Boy Cabalen, ang tagapagsalita po ni Tumbuk Salud. Marami po salamat. Adjor, adjor.